Ano? Nakapag-drive tayo dito.
Hey!
Oh. Ayan oh. City of Naga.
City of Naga!
Hey! Kaya lang kagabi, syempre, meron tayong mga hindi natigilan eh.
Oo, yan pala, yung mga hindi natin nahintuan.
Kasi syempre, yung iba hindi natin nakikita eh. So, may nakita akong mga ibang post na hindi natin natigilan. Sana makabalik tayo dun sa lugar.
Oh, si Kuya to ah. Kuya, Kuya, saan ka punta?
Oh. Nasira yung boots ko eh. Yung pang motor natin, eh may ride tayo bukas.
Oh, ay oo nga.
Maghahanap tayo ng bilihan dito sa Naga City ng nagtitinda ng riding boots.
Bukas. Oo.
Sama mo ko.
Sama ako dyan.
Ano? Tara.
Sama ako.
Oo. Nasira yung boots ko eh.
Oo.
Eh, hindi naman tayo pwede mag-ride ng nakatsinelas.
Tama.
Diba? Eh, yung gamit ko, sa'yo yon.
Oo.
Ngayon, kailangan makahanap tayo ng riding boots. Sana may malapit dito. Magtatanong-tanong tayo.
Hanap tayo, hanap tayo.
Alam mo, napakasaya rin na makapag-drive ako dito sa Naga City.
Hmm.
Siyempre, makapag-drive ka dito. At pinahiram tayo ng chef ng ano, ng sasakyan.
Experience ba? Sasakyan.
So, big shoutout kay Boss JM. So, tsaka sa chef, syempre, maraming maraming salamat. May ginamit tayo from Manila papunta dito sa Naga City. Napakalupit.
<clears throat> Pang long drive talaga siya.
Diba? Tingnan mo, oh, tama, ang ganda ng daan dito sa Naga. Ayan oh! Nakapag-drive tayo dito oh.
Yay!
Ayan oh. Oh, di ba? City of Naga.
City of Naga!
Hey! Nakapag-drive.
Napakaangas.
Nakakatuwa.
First time mo dito sa Naga?
First time ko dito sa Naga.
Ang warm welcome ng mga tao dito sa Naga.
Oo, ang mabait ng tao rito. Ang mabait ng mga tao rito. Kaya lang kagabi, syempre, meron tayong mga hindi natigilan eh.
Ang bait. Oo, yan pala, yung mga hindi natin nahintuan.
Kasi syempre, yung iba hindi natin nakikita eh. So, may nakita akong mga ibang post na hindi natin natigilan. Sana makabalik tayo dun sa lugar. Tumitigil naman tayo sa mga tao na bibigyan tayo ng stickers. Kaya lang may mga portion din talaga na area na hindi ko nakikita.
Oo. Na hindi na mahintuan.
Syempre, mabilis yung andar natin.
Tsaka minsan, alanganin na.
O, alanganin yung hindi namin makita.
Pwesto.
Pwesto. Kaya gusto ko pong humingi ng tawad sa mga hindi namin nakita kagabi.
Yeah.
Kasi bukod sa, ayun, pagod na rin kasi tagtag yung katawan namin.
Pagod.
Yung mata ko kasi puno na ng burak, puno na ng, ano, namumula, masakit na din.
Mm. Namumula na.
So sana pagbalik namin makita pa rin namin kayo. 'Di ba?
Yan, soon.
So intay kayo ng mga posting namin para makita nyo kung nasaan kami.
Tama.
Tara, hanapin na natin yung bilihan ng sapatos. Oo.
Oh, ito na yung big gear, boss.
Okay, take namin.
Big gear. Big gear. Ito na yung big gear.
Saan?
Ano? Big gear.
Tingnan natin dyan, mukhang marami. May mga ibon din, oh.
Tara na. Oo nga, no. Sakto pala, no?
Hello po. May boots kayo? May mga boots kayo? Tara. Wala na, ito na lang.
Ako na yung picture.
So guys, no choice kami kasi wala kami makita na riding boots dito sa Naga.
Riding boots.
Lahat ng pinuntahan namin ng store, eh walang tinda. Ngayon, nakakita kami dito ng mga shoes. Ano, ang pipiliin na lang natin, yung at least high cut na pang-basketball.
Oo.
So nakakita kami dito ng mga tindahan ng sapatos dito sa Naga. So I think mas better kaysa wala kaming magamit.
Pwede na. Na maayos.
Okay? Diba? Ito, may mga tinda. Ito, pakilala natin sila mga staff dito. Ayan, shoutout sa inyo ha. Ayan. <laughs> Pwede to. Oh, di ba? Pang ride.
Mukhang riding boots din, no?
Oo, pwede na to. Tingin ko matatagal to guys. Oh, di ba? At least high cut. 11 to, te.
Yes po, sir.
Pwede ma-try.
Sige na po.
Oh, di ba?
Beng. Tapos pangkaklutch mo lang, boss.
Oh, pwede na to. Di ba? At least meron tayong pang ride. Pwede na to. Teka, hindi mo na i-box.
Ay, huwag na po i-box.
Oo, ayan oh.
Eh, pwede na.
Pwede na. May pang ride na. Magkano ate?
Masabay kami pa sa doon para makita
<laughs> Hindi na, ako na lang pumunta sa inyo. Hindi na. Maano lang?
Mahilig.
Ano ibig sabihin? Ah, makita. Eh, di ba, masaya din naman kami makita kayo. Salamat ah.
1, 2, 3.
Salamat ah. Salamat. Punta na kami ha. Thank you. Pahinga pa kami, may ride kami bukas eh. Thank you ah. Salamat ah. Thank you.
Bye bye.
Bye-bye.
Bye-bye, sir.
Grabe no?
Nakakatuwa, no?
Tuwan-tuwa sila sa atin no? So ayun guys, nakabili kami ng isang sapatos dito sa Naga. Okay, so tindahan siya ng mga shoes din, o, di ba? Ito.
Yan.
Ayan, o. Ito yung tinatawag nila mga top grades din, o, di ba? At least kahit papano, maka may gagamitin tayo naman ng importante.
Meron kang gagamitin.
O, nagaganda na rin naman itong ganito, di ba? Importante magaan tsaka high cut.
Oo.
Di ba? Yan na.
Tsaka may swelas. Yung sa'yo kasi wala swelas eh.
Di ba? Wala. Makakapag-ride na tayo. Let's go!
Alright!